Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Senado nagdeklara ng all-out war versus online sugal. BSP inutusan ang e-wallets na alisin ang koneksyon sa online sugal sa loob ng 48 oras. Erwin Tulfo sa online gambling. Criminalize it. Shut it down. At ayon naman kay Zubiri, online gambling ang sumisira sa pamilya at kinabukasan. Ipinanawagan ang total ban. At sa ibang balita, mag-asawang may-ari ng Draco Builders huli sa NAIA. Kaso, 200 million peso estafa. At Liza Soberano inaming gusto nang magpakasal isang taon bago hiwalayan si Enrique Gil. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso.ph.